Mabuenas na araw mga kaabante, ako po si Master Hanz Cua. Ito ang Abante Tips at paalala para life na kay Bongga. May thirty, Tuesday para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Ikaw ang pinakamaswerte today. May good news star na makakarating sa iyo. Sa kalusugan naman tayo, good health star ay activated sa chart, pink at fourteen ang swerte sa rat. Ox naman tayo, bago magbitiw ng mga hurtful words, alamin muna ang katotohanan, mag-ingat ha sa mabinibitawang salita. Peach at eleven ang swerte sa ox. Tiger naman tayo, iwasan ang magpautang sa iba't ibang tao o panahon ng araw. Mas nagiging competitive ang bawat hamon sa buhay. Mas lalong pagtibayin ang loob at pagpapray sa taas. May blessing star na activated. Gray at seventeen ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo pagdating sa pag-ibig, ikaw ay mabibigo. Hurtful word star ang dahilan niyang away nyo. Ingatan na ang kalusugan. Magiging emosyonal sa araw na ito, tandaan mo na palagi nakasuporta ang pamilya mo kahit anuman ang mangyari. Brown at twenty ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, mapapagod ka physically ngayong araw dahil sa sunod-sunod na benta o kliyente mo. Iwasan mag-ingat ha sa theft star, siguraduhin nasa harapan. Palagi ang bag. Orange at one ang swerte sa chart. Sa snake naman tayo, happy love life star activated. Iwasan ang madalas na pag-aaway ng sweetheart. Mag-vibes at pareho kayo magkagusto sa buhay. Sabay na mag-grow ang palaging creative ang magiging tulong sa buhay. White at seven ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, conflict day to day. Backstabber friend ay nasa chart. Pagdating naman sa family, magkakaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan o tampuhan sa kanila. Green at three ang swerte sa chart. Sa goat naman tayo, may bago makikilalang kaibigan mula sa social media. Siya ay makatulong upang mapaganda ang career mo. Huwag mo nang hayaan na mawala ito. Sa career naman, na activated ang success sa career star. Purple at nine ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, maganda opportunity ang nasa chart. Mataas ang iyong energy ngayong araw. Magandang balita ang bubungad sa iyo. Ang pagiging positibo sa buhay ay palagi kang nakangiti, ay nakakabata at nakakagandang tignan. Orange at two ang swerte sa chart. Sa rooster naman tayo, may magandang balita na bubungad ngayong araw. May good friend na tutulong sa mga bawat problema. Love life naman ang kailangan i-boost ang confidence at talent mo. Kailangan mo rin ipakita ang maging inspirasyon at maging inspirasyon sa lahat. Maroon at four ang swerte sa chart. Sa dog naman tayo, iwasan ang madalas sa pagpupuyat at pagpapalipas ng tamang oras sa pagkain. Unhealthy luck star ay dapat iwasan. Gold at six ang swerte sa Year of the Dog. At sa Year of the Pig naman tayo, may taong nakakaintindi sa iyong pinagdadaanan. Siya ay patuloy na sumusuporta at nandyan para sa'yo. May helpful friend star na sa chart. Pagdating naman sa hurtful words na iwasan din na ang taong magkakaroon kayo ng samaan ng loob dahil sa mga sinasabi mo. Aqua at thirteen ang swerte sa Year of the Pig. Muli po ha, ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante.